Wala bala ko nangayo sa inyo, pero kay ti
Siya na. Nay, mayong aga. Kabudlay alagyan di. Kadtuon ta bi si nanay. Oh, gabalon pa siya, oh. Tubig kag ano ni. Nay! Mayong aga.
Oy.
Pamakyawan ka naman, de?
Oo, nay. Kuno ni, 1,000, hakot pa ko. Hilamon.
1,000?
Oo.
Pakadto pababaw. Hilamunan mo tanan.
Dala pa hilamon.
Tapos hakuton mo pa ang sagbot pakadto.
Hakuton pa higa.
Grabe man imo himakas ba? Dali di, danay. Dali di.
Ayo ko, kaya akon kabataan, way naman ko ginasapak nila, kundi maobra na lang ko para may pangbakal-bakal ko kung ano. Di, wala ako sing
Way may nagpadala sa imo?
Way gid. May pa to sang una, ang akon bata nag-abroad. Nasa Kuwait, saylo naman siya sa Dubai, pero 8 na karon ka bulan, way na nakapadala sa akon, halin lang sang Marso. Ti, kung hindi ko mag-obra, way gid ko sing sarang mahimo eh.
Ba, kaluoy man.
Ang ano ko, pasalamat na lang ko sa inyo kay ginbugayan mo.
Dali di, dali di.
Ay,
Dali di, nay.
Kaisa, makasiling ko nga iya man gid ni tuod sa akon bata. Pero kay ti pigado ko, wala ko ikabulig sa ila. Siyempre, obra na lang ko sa ila eh. Kay siya kay obraha to man, kay kung makatilaw ka sang akon kwarta, obrahan mo anay. Ti amo na nga ako nakuanan kay kasiling ko. Amo gid eh, kung tigulang na gali ta, way ta tini po magpakaon, makapakaon sila, pero sa pagkwarta naman, hindi naman sila mahatag sa akon, kay kung di na akon obrahan.
Kaluoy man sa imo ba?
Ti kun mabakal-bakal ko kung mga ano da, way ko ibakal. Hindi, agwanta lang ko, 1,000 ni pakadto, halin didto.
Kadako-dako man ato babaw.
Nakaobra ko diri, oh.
Nay, may tawo nga nakakita sa imo video ligad nga mapaabot siya sa imo sang bulig. Pasalamati si Sir Nonoy. Ari, oh, batuna ni, Nay, oh.
Ay, salamat gid, ah.
Oo.
Wala bala ko nangayo sa inyo, pero kay ti
Siya na ang aton nga maluluy-on nga kasimanwa nagpaabot sa imo. Taga Cadiz na siya.
Salamat gid.
Ha?
Amo na.
Kag may ari pa. Maliban sinang gipaabot niya nga amount, may ari pa gid nga mga Mga dilata.
Ay, salamat.
Na, dilata na. Pungko danay, pungko. Nan.
Hindi ko magpati.
Pungko danay. Ari, Nay, ang ipaabot sa imo. Nan.
Paabot niya sa imo. Na, pasalamati na sa Ginoo, ha. Kay may tawo nga maluluy-on nagpaabot sa imo bulig.
Muna nga siling nakon, salamat gid, Ginoo, kay makapadayon ko sa pagserbisyo sa inyo hilikuton. Muna nga ginapangamuyo nakon nga kabay nga wala sing makaupang sa inyo sa paglakat ninyo kung diin man kamo nga mga puok nagaserbisyo.
Salamat sa Ginoo. Nanay, pasalamati si Sir Nonoy. Sir Nonoy.
Salamat gid, Noy, nga ginpanghatagan mo man kami sing grasya nga ginhatag mo sa akon. Kay ti, bisan amo na ko sini, gatrabaho gid ako gihapon. Salamat lang gid sa imo kag sa Ginoo.
Pangamuyo imo mga kabataan nga maayo lang ila nga kuan na kahimtang.
Salamat gid.
Oo. Sige. Hindi ko magdugay, ha. Halong ka di sa imo nga pag-obra o dako-dako pa na imo pakyawon, no? Hindi magpainit maayo.
Kay siling pa sa akon bata, hindi kay katilaw sa akon kwarta kung hindi ka mag-obra.
<laughs> Sige lang na.
Ang ginakuan na nakon kay ti pigado ko subong. Way na ko kadangpan. Mga pamilya ko, wala nagasapak sa ako kay ti pigado ko. Oo.
Basta salig lang ta sa Ginoo, ah. Kay hindi ta niya pabayaan.
Ang Ginoo.
Te, hindi ko magdugay.
Sige.
Ang Ginoo gid ang magpakamaayo sa imo. Ikaw akong gikadtuan diri kay ipaabot na sa imo sa tawo nga naluoy sa imo.
May na lang na, gibakal na akong bugas.
Wow. Sige, pangbakal-bakal mo na bugas. Kay may sud-an ka na. Te, bye-bye.
Bye-bye.
God bless. <laughs> Sir Nonoy, damo gid nga salamat sa imo nga ginpaabot kay nanay. Lipayan si nanay sa ginpaabot mo nga bulig. Damo gid nga salamat, Sir Nonoy. God bless.